Belle! Salamat, kuya.
Belle!
Okay ka lang?
Okay ka lang?
Oh my God, okay ka lang? Upo natin doon, upo natin doon. Belle, okay ka lang?
Kaya mo ba huminga?
Oh my God, sorry talaga. Hindi kita namin na-save, Lord.
Tubig! Tubig! May towel ka ba dyan?
Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Pasensya ka na.
Hala, Belle, okay ka lang?
Grabe talaga yung babaeng yun. Grabe, wala
Ay,
Nakainom ka ba ng
siyang
baka kailangan niya mag-school
tubig?
awa.
clinic.
Nakainom ka ng tubig, ha?
Okay ka lang.
Oh, kuya, salamat ah.
Sige.
Oo nga, kuya.
Kung wala ka kanina, baka kung ano pa mangyari sa akin.
Walang anuman yun.
Thank you so much po. Thank you so much.
Kaya nga, maraming maraming salamat talaga. Kung di dahil sa'yo, hindi namin alam kung ano na yung pwedeng nangyari sa kaibigan namin. Thank you so much. Hindi ba ikaw yung janitor sa school? Estudyante ka rin dito?
Oo. Kailangan kasi magtrabaho para makapag-aral dito sa school natin.
Eh, sipag mo naman. Okay ka lang?
Okay lang ako.
Ano pong pangalan niyo?
Tyrone. Tyrone.
Tyrone?
Hihintayin na magtagpo.